May tanong ako, bakit maraming mag-asawa ang palaging nagbabangayan at hindi nagkakasundo? Sa tagal ng pinagsamahan nyo, hindi nyo pa rin kilala ang isa't isa? O talagang tinanggap nyo na lang na talagang magkasalungat ang mga paniniwala nyo at nagkasundo na rin kayo na palaging magtalo? Masaya ba kayo sa ganyan? Eh kung hindi, eh di gawan natin ng paraan. Napakagulo na ng mundo para dumagdag pa naman kayo. Bakit hindi na lang kayo magbigayan? Natural lang naman na magkaiba ang inyong pananaw. Dahil siyempre magkaibang tao kayo. Pero hindi nangangahulugan nun na merong tama at merong mali. Nagtatalo pa kayo, eh wala namang kahahantungan ito kung hindi nagkakaroon lang kayo ng mga galit. At alam nyo ba na nagiging habit nyo na ang pagtatalo? Kaya kung pwede lang ha, tigil-tigilan nyo na yan at magbigayan kayo. Hindi na mahalaga kung sa tingin mo ay mali siya. Ang mahalaga ay nauunawaan mo na kahit sa tingin mo ay mali siya, kaya mong tanggapin na yun ay opinion niya. So ganito ha, kung gusto niyo lang naman, kung gusto niyo ng katahimikan, ay mayroon palaging paraan. Pero kung gusto niyo rin naman ng kaguluhan, eh marami din namang dahilan para gawin niyo yun. Pipili lang naman kayo kung kapayapaan o kaguluhan. Ang goal lang naman nito, huwag tayong dumagdag sa gulo ng mundo. Yun lang. Marami hindi nakakaalam na kaya nagkakaroon ng mga conflict, pag-aaway, pagtatalo ay dahil ito sa kani-kanilang mga ego. Ang ego ay ang pakiramdam, dapat ako, laging ako, bakit ako, hindi dapat ako. Sa isang pagtatalo, kailangan yung sarili mo ang manalo. Hindi mo kayang iparaya yung panalo sa iba. Yung gusto mo palaging ikaw, hindi ka papayag na ikaw ay maging mali sa iyong mga opinyon. Hindi mo kayang ibaba yung sarili mo. Yun yung ego. Alam ko meron ka nun eh. Kaya yung ego na yun ang kailangan nating maalis sa ating sistema. Kapag alam mo kung paano bitawan yung ego, hindi ka mai-stress sa buhay. At palagay ko naman ay gusto mo yun, di ba? So paano natin yun gagawin? Simula bukas, obserbahan mo ang iyong sarili. Obserbahan mo yung mga emosyon mo. Obserbahan mo na kapag mayroong nagsalita sa'yo ng hindi maganda sa iyong pandinig, pansinin mo kung magagalit ka, malulungkot ka, kung gusto mong sumagot sa kanya ng pabalang. Pansinin mo kung gusto mong ipagtanggol yung sarili mo. Pag naramdaman mo yun, ibig sabihin, yun yung ego. At kung gusto mong mas lumigaya ang iyong buhay, yung ego na yon, kailangan mo siyang bitawan. Pero kailangan na palagi tayo ang maging tama. Kung gusto nyong mabago iyon, kailangan meron kayong baguhin sa sarili nyo. Huwag nyong asahan na mabago yung asawa nyo.
Kasi hindi nyo kayang gawin yun. Hindi nyo siya kayang pagbaguhin. Pero kaya nyong baguhin yung sarili nyo mismo. At dun kayo magsisimula. So ito ang mga steps. Una, sa bawat araw, obserbahan mo kung ano ang mga emosyon na inilalabas mo. Kung sa bawat maling salita niya, nagagalit ka. Kung sa mga kilos na kinaiinisan mo, inis na inis ka. Kailangan maging conscious ka doon sa mga pakiramdam na yon. Halimbawa, may iniutos sa'yo yung asawa mo. Ngayon, naiinis ka kasi hindi mo pa nga natatapos yung ginagawa mo, inuutusan ka na naman ng panibago. Yung emosyon na nilabas mo doon ay naiinis at siguro minsan humahantong sa nagagalit ka na nga kasi utos ng utos. Kailangan maging conscious ka, maging aware ka doon sa iyong emosyon ng pagkainis at pagkagalit. Ngayon, ano ang gagawin mo pagka naging conscious ka doon? Kasi kung hindi ka conscious, automatic yan, pwede mo siyang sagutin na, hindi pa nga tapos itong ginagawa ko, iutos ka naman ng utos. Madalas ganyan yung isasagot mo. Pero pag conscious ka at alam mong nagagalit ka, kasi pinakikiramdaman mo nga yung emosyon mo, makakapag-decide ka kung sasagutin mo ba siya o magiging mahinahon ka. Ay, sandali lang ha, at tatapusin ko lang itong ginagawa ko. Maya-maya, gagawin ko yan. Di ba pwedeng ganon? So, yun yung unang dapat gawin. Maging aware ka dun sa iyong nagiging reaksyon kapag mayroon kang narinig na nakakainis o nakakagalit, mag-pause ka. Ang magiging tugon mo dun ay pwede mong pag-isipan kung magagalit ka o magiging mahinahon yung magiging tugon mo sa kainis-inis na sitwasyon. Pangalawa, tuwing umaga pagkagising, anong una mong ginagawa? Isa ka ba sa napakadaming tao na ang unang gagawin ay tumingin sa cellphone? Alam nyo, sobrang bad habit yon. Pagkamulat ng mata, huwag nating kalimutan na magpasalamat. Magpasalamat tayo na nagising pa tayo. Magpasalamat tayo sa panibagong araw na ibinigay. Humiling tayo na maisapuso ang ating pagbabago. Hilingin natin kung anong bersyon ng ating pagkatao ang gusto nating pairalin sa araw na yon. Hilingin natin na tayo ay maging mabait, mapagmahal, maging mabuti, maging maunawain tayo. Isaisip mo or i-visualize mo kung anong bersyon ng iyong sarili ang gusto mong mangyari sa araw na yon. At sa kada araw na maaalala mo na kailangan mong maging maunawain at mapagmahal, sigurado na hindi kayo magtatalo ng asawa mo. So ulit, yung una, maging conscious kayo doon sa inyong mga emosyon para alam nyo kung ano ang magiging reaksyon ninyo doon sa maririnig nyo na nakakainis o nakakagalit. Pangalawa, pagkamulat ng inyong mga mata, huwag agad damputin ang inyong cellphone. Unahin munang magpasalamat at i-visualize kung anong bersyon ng inyong sarili ang gusto nyong mangyari sa araw na yan.
Kailangan yan gawin araw-araw. Ang pangatlo, palagi mong tingnan ang asawa mo as blessing sa'yo. Siyempre kung blessing siya, kailangan mo siyang ipagpasalamat. Kasi alam ko naman na hiniling mo din naman yan. Eh, kahit ano pa mang mangyari, kailangan lagi kang nagpapasalamat. Laging tatandaan na walang imposible dito sa mundo. Basta maniwala ka lang at palaging magpapasalamat.